Good morning, good morning mga idol. Ayan o. Aman si Rat Ride. On the way na rin. Umuulan mga idol. Shoutout nga pala sa mga bago na subscribers natin dyan mga idol ha. Saka followers ng ating Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout din kila Bossing Mark, Sir Willie, tsaka kay Bossing Mick. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Bossing Ruel. Ayun o, sa mesa sama siya. Ah, uh, tinanghali lang din. Sila Bossing Mark naman, nakakit ng ano, Antipolo rin, pero mauna kami. Kasi alas sais pa sila eh. Kitaan namin ni Rat Ride ay alas singko. Yun mga idol. Dito na si Kuya Rat Ride. Ayun o.
Antipolo ba tayo? O oh, hindi kita dadali sa Antipolo eh.
Antipolo na. Saan tayo?
Antipolo, sa Antipolo, doon tayo tatago sa kabila. Ito naman, umuha na mo eh.
Saan?
Ano, ano saan? Sa sampung utos ni Mike, doon tayo.
Ang anit na yan.
Oh, akala mo Antipolo? Hindi, sa Antipolo tayo akit paikot. Tira, una ka. <laughs> Oh, di ba?
Kala ko Antipolo lang.
Ay, ano sinasabi mo sa vlog mo?
Kala ko Antipolo lang eh.
Hindi Antipolo.
Sabi ko Antipolo lang.
Hindi, hindi Antipolo.
Ano, tara?
Tara, una ka. Hindi tayo wala.
Hindi. Nabudol tayo mga idol.
Kita, no? Akala ko nakatapos.
Ayun o. Morning. Ayun mga idol. Malapit kami sa Cobio two. Gate two. Buko. Buko sa akin, buko.
Ay, binudol ko siya. Ano bigay sa'yo? Buko. <laughs> Hindi na naman siya pawis na pawis, ah.
Grabe na to. Saan ruta niyo, ma'am? Saan ba pumunta?
Ah, tayo lang daw po.
Ten Commandments lang. Tapos akyat ng Teresa. Ano sa akin, ma'am?
Ah, ikot po kami.
Opo.
Nag-ikot.
At, Marami kayo? Apat. Off-road. Ayun si sir, oh. May drone siya. Ayun, oh. Shout out, sir. Sa page mo. Hello po. Shout out kay Sir Rap Roads. Ayun, oh. Napapalipad siya ng drone dito. Ayan, follow natin yan mga idol. Subscribe natin. Idol. Papasok na kami ng Ten Commandments mga idol. Sinundo ko pa kasi si Ratride doon sa Boso-Boso. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Ayun. Yung mga hindi pa nakaakyat dito, subukan nyo rito mga idol. Papunta ng Ten Commandments. Kung titingnan mo lang, banayad yung ahon. Pero napakabigat mga idol. Ayun mga idol, malapit na tayo sa Ten Commandments. Pasok lang tayo dyan, oh, sa kanto na yan. Tapos, dire-diretso na. Tapos kanto ulit. Ayun, oh. Pag diniretso mo yan, Little Baguio yan mga idol. Tapos pagkanan mo, yan yung Ten Commandments. Huh. Grabe mga ahon na dito mga idol. Patayan din. Baguio. Ayun. Hello! Good morning! Yun, papasok na kami ng Ten Commandments mga idol. Medyo naligaw lang kami kanina. Nakalimutan ko na yung daan. Sobrang tagal ko nang hindi papunta rito. Morning po. Morning. Morning, sir. Dalawa po.
May makainan ba yan sa taas, sir?
Opo, meron. May nagluluto dyan sa Opo, meron po.
Ah, kape-kape? Magkano isa?
singkwenta po.
Ayun, no? Kailangan mo lang magbayad dito mga idol ng fifty. Kay sir, bago tayo makapasok yan sa loob. Entrance nila yun. Para sa environmental.
Environmental.
Siyempre, kailangan talaga yun para sa pangangalaga ng ating kalikasan. Diba, sir?
Opo.
Ayan. Hmm.
Gago, nag-iba yung daan ko, gabi. Madulas pala.
Madulas yan, malumot. Buti hindi umulan.
Sige.
Sundan mo ang kamera.
Oo. Camera ng panay. Eh, nakabukas camera ko. Hindi na ako makakasampa nito.
Madulas yung gulong. Yun, may lumot oh.
Ayos ko.
Ah! Lumot mga idol. Madulas yung gulong. Pero hindi na, hindi na para magpasikat kami.
Kanina.
Talagang
Kanina dahil mo tinuhog sa baba.
okay na.
Paahon.
<laughs>
<laughs> Ngayon tuhog ka. Ayan, oh. Tulak ka ngayon. <laughs> Trade. Ayan, nakabawi na tayo, di ba? Kaya sinasabi ko sa iyo, eh, paminsan-minsan, yung mga ganyan, <laughs> kinakarma rin yan.
<laughs>
Alam mo ah, ito kasi hindi nagminibelo.
Tukod malala, men.
Pag minibelo to, kanina pa to dun. Sobrang lakas ng pwersa.
You know. Yuhu! Nakarating din mga idol.
Langit na rin.
Sobrang pagod.
At manlop, yung mga daanan na yan, yung maruruta mo yan. Minsan tinira ko na rin yan, minsan sinolo ride ko yan.
Ayan, mga bundok na yan. Ayun no, idaan doon no.
So yung mga hindi pa rin nakakaratrat dyan, tirahin yan, masubukan yan.
<laughs>
Alis kayo madaling araw.
Pa alas kwatro, no?
Oo, pinakamaganda na yan. Paikot yan. Makauwi ka yan, gabi na rin.
Para
Depende. Depende sa dala mo rin bike. Eh kung puro karga rin yun, di mabigat yun.
mm. Mm. Maganda doon. Doon ka na ano, matulog sa Quezon.
Tangina, sino naman
Picture lang kami, sir. Picture lang po.
Bawal na yun, bawal na.
Bawal.
Wow, picture picture. Para pag mag, ano kayo, may bayad kayo.
Ah, doon na sir ang bayad.
Ito.
Magkano per head?
Tandaan.
Ano call? Atras? Atras.
Pangkape na lang natin yun.
Ha?
Pangkape na lang natin. Bawal pala mga idol.
Sige.
May entrance na isang daan bago tayo makapag-picture dyan sa Little Baguio. Next time na lang. Sige sir, thank you.
Pili na pili siya.
Buti nga ito, simentado na eh. Nung dumaan kami rito, rough road pa eh.
Ito bukas, susunod na araw. Ayan o, magsalita na kayo.
Ay, ito.
Bukas yan.
I-shoutout mo.
Oh, shoutout kayo, dali. Sino babatiin mo?
Shout out!
Oh, dito, ayun o.
Sub subscribe nyo to ah.
Oh, ayan.
Ah, sige po. Ano pa Sophia?
Ayan ha.
Ito, akin to.
Makikita kayo. Yan. Tingnan mo ba isa?
Ay, shout out po.
Oh, uwi ma, mga sunod na araw.
<laughs>
Kapit kayo dyan.
Oo. Ito pa, ma'am.
Shout out nga pala kay Ed.
Oh, dali.
Yeah, thank you, Idol.
Shout out kay Ed Kalwag.
Ayan o.
Thank you, Idol.
Kaya.
Ikaw. Yan na. Huwag na maiya.
Kaya kuya.
Sa sulit.
Oo, oh, solid kayo.
Idol eh.
Ano natin to? Upload namin to baka sunod na araw.
All right. Saan ba kayo galing?
Ayan, correct din.
Marilaque?
Manila pa.
Galing pa kami ng Ten Commandments eh.
Marilaque. Oo. Ten Commandments.
Diretso.
Bumalik pa. Hindi na kasi. Ah, sige.
Shoutout po sa ano, sa tatay ko, tinaas ko po yung motor namin.
<laughs>
Para po mahabol po si Idol Ratride tapos si KolRagz, ano, KolRagztv, one R.
Ah.
Ayun, nangingi ng sticker mga idol.
Barako.
<laughs> Hinabol tayo. Ayun oh.
Solid po kasi, dati po nakasabay lang po mag-ride eh.
Hmm, okay. Nakasabay na rin pala.
Nakakaano mo na rin pala ito, nakasabay mo dati?
Opo, mataktak din yata yun eh.
Hmm.
Tatakta ko, sa taktakarutan yan lagi.
Pag-ahabol ko po, KolRagz.
<laughs> Ayun.
Dito, dito ka lang pala, dito mo lang pala makikita, no?
Thank you, thank you.
Opo, dito lang po pala siya makikita eh. Dati po kasi ano eh, pag ginabol, matulin po kasi kahit paano eh.
<laughs> Patuloy na.
Matulin po eh, mahirap po habulin, malakas.
<laughs> Manang sticker mga idol.
Ano, shoutout ka?
Shout out yan.
Shoutout ka para maano mo sa YouTube.
Ano pangalan niyo?
Ito, bibigyan namin yung sticker.
Bigay kami sticker.
Shout out nyo ha.
Tapos meron pa siyang sticker. O, para meron ka rin. Okay lang, mabati.
Siguro tumakas na kayo sa nanay nyo, no?
Ayan, o, sige. Sige.
Shoutout po sa mga taga-Tanza dyan.
Tanza.
Ah, Tanza Cavite pala itong mga to.
One. Cavite, no?
Tanza ka.
Hindi, dito lang, Tanza one.
Ay, dito. Tanza rin pala to.
Ah, may Tanza ba rito?
O, ikaw, may babatiin ka? Si mama mo. Isa rat ride to.
Ang pangalan niyo sa YouTube?
Ito, rat ride. Ito, KolRagz.
KolRagztv. Ayan, may sticker.
Yan, yan, pangalan.
Sticker.
Tapos, rat ride.
Ano pangalan niyo kuya? Ito?
Ito, rat. Tapos, ito, KolRagz sa kanya yan. Dalawa yan.
Oh, shout out. Ingat.
Salamat po.
Ingat, ingat.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayun mga idol, nakakatuwa dumaan dito. Talagang humihinto sila para humingi ng sticker.
Gusto na ako.
Ang init! So yun mga idol, palubat na ako. Dito ko na tatapusin yung vlog ko mga idol. Maraming maraming salamat. Ayun, umikot na kami ng Ten Commandments, Teresa, tsaka sa Little Baguio, kaya hindi kami pinapasok. May entrance sa isang daan dun. Dito kami sa Teresa ngayon mga idol, ni Ratride. Palubat na ako kaya dito na ako mag ano, papaalam sa inyo. Yan yung inaon namin mga idol oh, sa Teresa. Init. eleven ano na. Ano oras na kuyang?
eleven twenty-five.
eleven twenty-five ng tanghali, nandito kami.
Lamig! Para tayo na sa ano?
Ang lamig.
Ay, pa na turo.
Yun mga idol, hanggang dito na lang. Ingat ang lahat. Bye-bye.